Ang tensyon sa hangin ay parang mabigat na ulap habang ang lahat ay nakatayo at naghihintay. Bigla, ang tunog ng mabibigat na bota ay umalingawngaw sa buong lugar. Agad na bumaling ang lahat sa pinanggagalingan ng ingay. Isang grupo ng mga sundalo, suot mula ulo hanggang paa ng itim na unipormeng pangkombat, ang nagmartsa pasulong. Natahimik ang mga bulungan sa lugar sa pagdating nila. Hindi tulad ng mga karaniwang uniporme ang suot nila, sadyang napakaitim na tila sinisipsip nito ang liwanag sa paligid. Naningkit ang matalim na mga mata ni Jiang Yi habang sinusuri ang mga sundalo. May pamilyar na pakiramdam ang mga gamit nila na nagpaalala sa kanya ng kagamitan ng mga investigasyon team. Pero may kakaiba sa uniporme ng mga sundalong ito, mas maayos, mas eksakto, at halatang mas mataas ang kalidad ng pagkakagawa. Ang mga sundalo ay may suot na mga helmet na pilak at abong uniporme na halos tumakip sa buong katawan nila, kaunting bahagi lamang ng balat ang nakikita. Nakatindig silang parang mga estatwa, walang kibo, walang galaw, ngunit taglay ang isang nakakatakot na presensya. Wala silang sinasabi, ni gumagalaw, ngunit sapat na ang kanilang presensya para madaig ang lahat. Pati ang mga pinakamatatapang na mutant sa lugar ay tila natigilan sa kanilang nakita. Ito ay hindi mga pangkaraniwang sundalo. May isang pabulong na tinig mula sa karamihan. Yan yun. Ang puwersa ng depensa ng Blizzard City. Ang pangalan pa lang ay may bigat na. Kilala ang Yanyon sa buong rehiyon ng Jiangnan Region bilang mga pinakamahuhusay, ang elite sa lahat ng elite na unit. Sila ang pinakamalalakas na mandirigma ng Blizzard City. Ito ang unang beses na nagpakita sa publiko ang mga sundalong Yanyon. Hindi lamang sila mga mandirigma, sila ay mga purong mandirigma ng digmaan. Matapos ang lahat ng pinagdaanan nila, hindi labis ang tawaging sila ay mga killing machine. Kahit pa may tatlong daang sundalo ang Blizzard City, tanging limang libo lamang ang nabibilang sa espesyal na grupong ito. Ngunit iba pa rin ang mga Yanyon. Sila ang pinakamagagaling, sinanay para tugisin ang pinakamapanganib na mga nilalang na mutant. Sa hukbong ito lumitaw ang mga alamat tulad ni Bian Jianwu at Baili Changqing, na kilala bilang pinakamahuhusay na mandirigma sa rehiyon. Kahit dalawampu lang sa mga sundalong Yanyon ang dumating, sapat na ito para yumanig ang buong rehiyon ng Jiangnan Region, labindalawang lungsod na pinagsama. Kahit gaano kalaki ang karanasan ng mga Yanyon sa pakikipaglaban, malinaw pa rin ang agwat nila sa ibang hukbo. Ang tumindig sa harapan nila ay tulad ng pagharap sa isang bagay na hindi mapipigilan. Sa gitna ng karamihan, isang babaeng may nakataling buhok at mapulang kolorete sa labi ang tumitig sa mga Yanyon na may labis na interes. Dinilaan niya ang kanyang mga labi at ngumiti ng masidhi. Napakalakas nila, bulong niya, puno ng pananabik. Gusto ko silang subukan. Bagaman ramdam ng lahat ang bigat ng presensya ng mga Yanyon, wala ni isa ang mukhang natakot.
Sa halip, tila sinisipat ng bawat isa ang mga sundalo, tinatantya ang kanilang lakas. Gaano nga ba kalakas ang rehiyon ng Jiangnan Region kumpara sa kanila? Mula sa grupo ng Yanyon, isang matangkad na figura ang humakbang pasulong. Ang malakas na tunog ng itim na leather boots ay umalinggaw sa lugar, bawat yapak ay mabigat at sadyang pinadidiin. Napakunot noo si Jiang Yi, parang babala ang bawat hakbang, matapang at walang takot. Bumaling ang lahat upang makita kung sino ang nagmamay-ari ng mabibigat na yapak na yon. Isang matangkad at payat na lalaki ang lumitaw, suot ang malinis na uniporme ng militar. May isang gintong bituin na kumikislap sa kanyang balikat, tanda ng mataas na ranggo. Nakapatong sa kanyang uniporme ang isang malapad na puting kapa na bahagyang tinatakpan ang kanyang mukha, tanging ang matangos niyang ilong at matatalas na mga mata ang nakikita. Ang mga matang iyon, malamig at matalim na parang mata ng agila, ay nagmasid sa karamihan. Nang tumama ang kanyang tingin sa bawat isa, dumaloy ang kakaibang lamig sa kanilang mga gulugod, parang patalim na humihiwa sa hangin. Ito ang uri ng tingin na kayang manginig pati ang pinakamalalakas. Napakalakas, bulong ni Jiang Yi sa sarili, bahagyang kumakabog ang dibdib. Isang sulyap pa lang mula sa lalaki, at naramdaman na ni Jiang Yi ang peligro, isang bihirang pakiramdam para sa kanya. Dalawa lamang ang nakapagbigay sa kanya ng ganitong pakiramdam noon, ang yumaong sundalo ng Border Army na si Bian Jianwu, at ang bagong pinuno ng Ypsilon na si Yuan Kongya. Naalala ni Jiang Yi ang mga sinabi ni Bian Jianwu. May anim na leader ng investigasyon sa Jiangnan Region, lahat ay singtulis ng mga espada. At ang lalaking ito, tiyak na isa siya sa kanila. Baka nga mas malakas pa kaysa sa iba. Nanlaki ang mga mata ni Jiang Yi. Ang lalaking ito ay hindi lang basta leader, siya ay mapanganib, baka mas mapanganib pa kaysa sa mga leader ng Border Army. Noong makaharap niya si Bian Jianwu, ito ay laos na at malayo na sa kasikatan nito. Pero ang lalaking ito, nakatindig ng tuwid, matalim at puno ng kontrol. Ang punong himpilan ng Jiangnan Region hindi dapat maliitin, naisip ni Jiang Yi, habang tumitindi ang kaba sa kanyang dibdib. Napakaraming malalakas dito. Dapat akong lumayo sa kanila. Tahimik na umatras si Jiang Yi patungo sa likuran ng grupo. Hindi lamang siya ang nakakaramdam ng kaba. Pati ang ilang mutant sa paligid ay pilit na ipinapakita ang kanilang presensya, pinapalaki ang kanilang tindig. Ngunit nang tumama ang malamig na tingin ng general sa kanila, agad na bumaha ang pawis sa kanilang mga noo, nanginig ang kanilang mga tuhod, at halos mabuwal sila sa takot. Sa wakas, nagsalita ang lalaking nakasuot ng puting kapa. Ang kanyang tinig ay mababa at nakakakilabot, parang tunog ng bala na pumutok sa isang baril.
Maligayang pagdating sa Blizzard City, anya, mabagal ngunit puno ng otoridad. Ako si Tuyun Lee, Direktor ng Operations Department para sa rehiyon ng Jiangnan Region. Ako ang magiging tagapangasiwa ninyo sa ngalan ng Jiangnan Region. Habang nagsasalita siya, itinaas niya ang isang daliri at lalong bumigat ang tensyon sa hangin. Ngayon, ipapaalam ko sa inyo ang mga alituntunin ng Blizzard City, matalim na sabi ni Tuyun Lee, puno ng utos at kapangyarihan. Makinig kayo ng mabuti, mahalaga ito. Sa Blizzard City, ang mga patakaran ay dapat sundin. Sino mang susuway ay haharap sa mabigat na parusa. Sandaling tumigil si Tuyun Lee upang hayaang lumubog ang kanyang mga salita sa isipan ng mga nakikinig. Baka ito ang unang beses niyong makarating dito, at maaaring nasanay kayong gawin ang lahat ayon sa gusto niyo. Pero dito, iwanan niyo ang pagiging makasarili sa pintuan. Ang boses ni Tuyun Lee ay tuwid at walang init, malinaw na nagpapahiwatig na wala siyang interes sa pakikipag-usap o pakikipagkompromiso. Mula pa sa simula, itinatakda na niya ang mga hangganan para sa lahat. Nag-alangan ang mga tao sa karamihan, at may ilan na napakunot noo, ramdam ang tensyon sa hangin na puno ng pagkadismaya at pagkabahala. Si Jiang Yi, gayunpaman, ay nauunawaan ang tunay na layunin ng mga salita ni Tuyun Lee. Isa itong maingat na pagpapakita ng kapangyarihan, isang babala sa mga bagong dating na huwag manggulo sa Blizzard City. Sa nakalipas na anim na buwan mula nang magulo ang mundo, ang mga taong ito ay namuno sa kanilang sariling mga teritoryo, nililok ang kanilang mga lugar gamit ang karahasan at takot. Ang ilan pa nga ay gumawa ng mga hindi mailarawang kasamaan. Katulad na lang ni Yuan Kongya, isang taong labis na namumuhi sa mga kalalakihan, na ni hindi matanggap ang pagmamahalan sa pagitan ng babae at lalaki, hindi maaaring hayaang magwala ang mga tulad niya sa Blizzard City. Kung hindi agaran ang pag-establisa ng otoridad ng Jiangnan Region, siguradong may lalabas na mga rebelde mula sa grupo na ito na sisira sa kaayusan. Sa kabutihang palad, walang nagkamali ng tapang na harapin si Tuyun Lee, hindi man lang lantaran. Kahit pa maraming hindi natuwa sa kanyang mga salita, wala ni isa ang nangahas na gumawa ng hakbang para ilagay ang sarili nila sa panganib. Patuloy si Tuyun Lee habang malamig na pinagmamasdan ang karamihan. Ngayong gabi, bibigyan kayo ng pansamantalang tuluyan. Bukas ng umaga, ang Commander-in-Chief mismo ang magsasagawa ng general meeting. Obligado ang pagdalo, huwag na huwag kayong malilate. Bahagyang yumuko si Tuyun Lee at ibinaba ang kanyang boses sa isang malamig at mapanganib na tono. At isa pang bagay, huwag kayong gagawa ng gulo habang nandito kayo. Iwanan ang masasamang ugali niyo sa labas. Hindi na siya naghintay ng tugon. Tumalikod si Tuyun Lee at umalis sa plataporma ng subway, ang puting kapa niya ay magaan na sumasabay sa bawat hakbang. Habang papaalis siya, saglit siyang nakaramdam ng panghihinayang. Kung may isa lang sana na nangahas lumaban, matagal na siyang nasasabik na may gawing halimbawa sa harap ng lahat. Isang mabilis at pampublikong parusa sana ang magiging hudyat na sapat para manginig sila sa takot.
Ngunit, sa kanyang gulat, kahit ang mga makapangyarihang bagong dating mula sa labindalawang lungsod ay nagtimpi. Ayos na rin, naisip niya habang bahagyang kumibit balikat. Mukhang matatalino rin pala sila. At least, mas konti ang problema ko. Pagkaalis ni Tu Yunli, lumapit ang isang grupo ng mga tagapaglingkod na may mainit na ngiti, handang samahan ang mga bagong dating. Si Jiang Yi at ang iba pa ay sinalubong ng isang batang babae na nakauniporme ng itim at puti. Lumapit siya na may masiglang ngiti at magalang na yumukod. Maligayang pagdating. Sumunod po kayo sa akin para sa inyong tuluyan, sabi niya sa magiliw na tono. Ako po ang magiging host niyo habang nandito kayo sa Blizzard City. Kung may mga katanungan kayo, huwag kayong mag-atubiling magtanong. Hindi nagbago ang ngiti ng babae habang idinagdag niya, ipinadala ko na rin sa inyong mga communication device ang code ng Blizzard City. Siguraduhin basahin niyo itong mabuti. Mahigpit ang pagpapatupad ng mga patakaran dito at mahalagang hindi ito labagin. Magalang na tumango si Jiang Yi. Salamat. Pagkatapos, sumunod ang grupo sa tagapaglingkod palabas ng subway station at pumasok sa mga lansangan ng Blizzard City. Ang unang bagay na bumungad sa kanila ay ang mga gusali sa paligid. Matatagpuan ang lungsod sa silangan ng Jinling at sumasakop lamang ng halos ikalimang bahagi ng buong rehiyon. Ngunit napapalibutan ito ng makakapal na pader na ilang metro ang taas, na nagbibigay rito ng anyo ng isang kuta. Sa loob, mukhang katulad din ito ng mga karaniwang lungsod, ngunit puno ng mga sundalo ang mga kalsada. Nagmamartsa ang mga patrol sa masisikip na pormasyon, bitbit ang mga baril na nakasabit sa kanilang mga balikat. Mabilis na nagmamasid ang kanilang mga mata, binabantayan ang mga bagong dating na tila inaasahan nilang may mangyaring kaguluhan. Hindi maiwasan ni Jiang Yi na mapansin ang mahigpit na kaayusan sa lungsod. Tahimik ang mga lansangan na nagdagdag pa sa damdamin ng misteryo. Lumingon si Jiang Yi sa babaeng tagapaglingkod na nangunguna sa kanila. Paumanhin, miss, magalang niyang tanong. Ano pong ginagawa ng mga karaniwang tao rito? Bakit wala tayong nakikitang tao sa paligid? Ngumiti ang dalaga, ngunit parang pilit ang kanyang ekspresyon, parang isang maskara na dumikit sa kanyang mukha. Isa itong ngiting mukhang magiliw pero walang tunay na damdamin sa likod nito. Lahat sila ay nagtatrabaho, mahinahong sagot niya, na parang sanay sa ganitong sagot. Nagpatuloy siya sa pag-akay sa kanila sa makikitid na daanan, ang mga bota niya ay marahang kumakalansing sa lupa. Sa Blizzard City, bawat isa ay may trabaho ayon sa kanilang kakayahan at talento. Kailangang tumakbo ang lungsod ng dalawampu't apat oras sa isang araw, kaya nagtatrabaho sila ng salitan. Bumaling muli ang babae kay Jiang Yi at idinagdag, karamihan sa mga tao ay nagtatrabaho ng hindi bababa sa labing apat na oras bawat araw, na may kaunting pahinga lang para magpahinga at kumain. Kumunot ang noo ni Jiang Yi. Ibig sabihin, halos nagtatrabaho sila buong oras, maliban lang kapag kumakain at natutulog. Mabilis niyang sagot.
Ganoon ang kalagayan para sa mga manggagawa sa mas mababang antas. Pero ang mga kakaiba ang talento o may espesyal na tungkulin ay mas maayos ang kalagayan. Mas komportable ang tirahan nila. Bahagya siyang kumibit balikat. Kapag mas magaling ka, mas maganda ang buhay mo. Pero para sa mga ordinaryong tao, buhay ay trabaho lang halos. Nagningning ang mga mata ni Jiang Yi, bahagyang natuwa sa mga narinig. Alam niyang may mas malalim pang kwento sa likod nito at hindi pa siya tapos magtanong. Paano naman ang matatanda? At ang mga bata, yung mga hindi pa makapagtrabaho? Ano ang nangyayari sa kanila? Bago pa man makasagot ang tagapaglingkod, sumabat si Lu Kairen na nakakunot ang noo. Sigurado naman akong inaalagaan sila, di ba? Ibig sabihin, hindi mo naman naasahan na magtrabaho ang matatanda at mga bata gaya ng mga nasa hustong gulang. Lumapad ang ngiti ng dalaga, ngunit bakas ang bahagyang lungkot sa kanyang mga mata. Hindi ganoon ang takbo ng mga bagay dito, mahina niyang sagot. Kung hindi makakatulong ang pamilya nila para punuan ang parte nila, wala silang karapatan na manatili sa Blizzard City. Nanlaki ang mga mata ni Lu Kairen, hindi makapaniwala. Ano, naibulalas niya? Napakawalang puso naman yan. Kalma at walang emosyon ang tugon ng babae. Isa lang itong simpleng patakaran para mabuhay, sagot niya, sabay bahagyang kibit balikat. Tumango si Jiang Yi, malamig at walang reaksyon. Hindi na ako nagulat, sabi niya habang sinulyapan si Lu Kairen. Kahit pa may stockpile ng supply sa punong himpilan ng Jiangnan, kailangang mahigpit nilang kontrolin ang populasyon. Limitado ang mga mapagkukunan. Hindi nila kayang alagaan ang lahat. Itinaas niya ang kanyang mga kamay at nagpatuloy ng seryoso, kung sapat lang ang supply para sa ilan, may lohika na unahin ang mga taong mas may ambag. Napabuntong hininga si Lu Kairen. Naiintindihan ko naman, sa punto de vista ng lohika, aminado niya. Pero inisip ko lang sana na iba ang Blizzard City. Na dito man lang, mag-aalaga sila ng mga bata. Nagpalitan ang hindi komportableng tingin sina Zokir at Liang Yu na nakatayo malapit sa kanila. Pareho silang hindi mapigilan ang parehong pakiramdam. Sa lahat ng bagay, dapat alagaan ang mga bata, bulong ni Zokir, puno ng pag-aalala ang tinig. Nga, sang-ayon ni Liang Yu. Ang mga bata ang kinabukasan. Kung itataboy mo sila dahil hindi pa sila makapagtrabaho, ano na ang mangyayari sa kanila? Waring hindi naapektuhan ang tagapaglingkod sa kanilang mga alalahanin. Bahagya siyang tumagilid at ngumiti ng malamig. Hindi naman talaga problema yon, sagot niya ng mahinahon. Kibit balikat niyang idinagdag, kung kailangan nila ng mas maraming bata, pwedeng magkaanak ulit ang mga mag-asawang kapaki-pakinabang sa lungsod.
Ipinaliwanag pa niya, may fertility indicators kami dito sa Blizzard City. Kapag kailangan, ang pagkakaroon ng mga anak ay hindi lang opsyon, isa itong tungkulin na dapat tuparin. Bahagi ito ng plano namin para mabuhay sa huling mga araw na ito. Halos mabitawan ni Luca rin ang kanyang panga sa labis na gulat. Sandali. Pinipilit nila ang mga tao na magkaanak, tanong niya, pilit inuunawa ang narinig. Si Jiang Yi, sa kabilang banda, ay nanatiling kalmado, walang bakas ng pagkabigla. Halatang inasahan na niya ang ganitong sagot. Hanggang dito na muna magtatapos ang ating kwento para sa araw na ito. Maraming salamat sa inyong panunood. Layunin kong isalin sa ating salitang Tagalog ang Global Freeze hanggang sa pinakabagong episode. Huwag kalimutang i-click ang subscribe button at i-on ang notification bell para hindi niyo ma-miss ang mga updates. Babalik ako bukas para sa isa pang kapanapanabik na episode. Hanggang sa muli, ingat kayo at tandaan, ang lahat ng problema ay may solusyon, at huwag mo nang paabutin pa sa Raffy Tulfo in Action.
Hanggang dito na muna magtatapos ang ating kwento para sa araw na ito. Maraming salamat sa inyong panunood. Huwag kalimutang i-click ang subscribe button at i-on ang notification bell para hindi niyo ma-miss ang mga updates. Babalik ako bukas para sa isa pang kapanapanabik na episode. Hanggang sa muli, ingat kayo at tandaan, ang lahat ng problema ay may solusyon, at huwag mo nang paabutin pa sa Raffy Tulfo in Action.